Hi guys, lumabas ako kasi bibili ako ng tinapay para merienda kasi mamaya gabing-gabi na walang mabibili na tinapay. Punta ako sa aking suki. Dito ako sa street namin. Ito yung pabrika ng Robina. Gawaan ng tungkod. Dito sa Bagong Ilog. Hi, Nay. Anong tinapay mo, Nay? Ayan si Nanay, ang aking binibilihan lagi ng tinapay. Hindi nga. Ayan ang tinapay.
Ito ang unang sabak ni Manny Pacquiao sa 140-pound division kontra kay
Pangsawsaw sa kape.
Ang kilabot at hari ng light welterweight division. Hindi naman dito nagpasindak si
Ano to na yung sibuyas? Ito yung may sibuyas na tinapay. Sarap siya, mga Bisaya lang yung mahilig kumain ng ganitong may sibuyas. Alam niyo ba to, guys? Ito lang na tatlo. Kasama ko rin ang aking mga aso. Ayan ang aking mga bantay. Kasama ko din. Kakamot. Si Browning dating may galis. Ayan, makapal na yung balahibo. Ginagamot ko siya eh. Pati itong isang nagkakamot. Pati itong itim. Ang aking asong aspan. Aspin. Na aspan. Wala, umaambon na, Nay. Ayan si Nanay. Ang aking nanay-nanayan. Bye-bye. Ay, mahaba na yung aking video.